My morning walking. Good morning everyone.
King.
Ngayon araw is Sunday. Kung anong araw ako lagi nag-e-exercise.
Day.
Nandito nga pala ako ngayon sa Ponte Sili na malapit lang sa lugar namin.
Size. O kung saan.
Saan yung lugar na lagi kong pinupuntahan kapag gusto kong maglakad-lakad o mag-exercise. O di kaya mag-biking.
Is.
At ito rin yung lugar na lagi kong pinupuntahan kapag malungkot ako o gusto kong magpahangin.
Ing.
Alam ko naman na alam mo na yung lugar na yan kung nakakapanood ka ng mga vlog.
Alam dahil iisa ko.
Lang naman yung lugar na lagi kong pinupuntahan kung saan ako lagi nag-e-exercise. Masarap kasi maglakad-lakad dito dahil bukod sa mahangin na, napakatahimik pa sa lugar na to.
Masarap at
Napakasariwa pa ng hangin dito at dito mo rin makikita yung paglitaw ng araw.
at
Ito nga, nagsisimula na nga akong magpawis dahil one hour na akong naglalakad dito.
medyo napa
Paaga yata yung paglalakad ko ngayon araw, kaya wala pa masyadong tao.
kaya maya
Maya-maya marami na rin taong magja-jogging dito.
dahil
Karamihan na nagja-jogging dito mga eight pa lumalabas.
dahil masarap at hindi ko
Sarap pa ata ang tulog nila. Sana all. Na nga namalayan na napadaan na pala ako sa punong ito na mala Korea ang dating. Sana all sa Korea naman nakatira.
sing ang
Ang sarap kasi tignan ng puno na to, nakaka-fresh ng utak. Alam mo yung wala kang problema kahit isa.
at utak at yun yung isa dito lang dito.
Feeling ko kapag dumadaan ako dito. Banda ha, pagdating sa dulo, bumabalik na yung problema ko.
At
Hindi ko rin napansin na napadaan na uli ako sa hotel na to kakabidyo.
at
At huwag ka rin magtataka kung bakit maya-maya mo nakikita yung hotel na yan sa video ko dahil paikot-ikot lang naman ako sa lugar na to dito hanggat sa lumabas lahat ng pawis ko sa katawan.
paikot-ikot lang naman ako
At ito na nga, nakikita ko na na paunti-unti nang tumataas ang araw at pakunti-kunti nang dumarating ang mga tao dito.
dito
Kasi talaga ang puntahan ng mga tao kapag gusto nila maglakad-lakad o di kaya mag-exercise.
nap
Napakalawak kasi ng lugar na to at napakasariwa pa ng hangin dito. Kaya gustong-gusto talaga ng mga tao dito puntahan. Dito rin pala nagtitraining yung mga gustong mag-aral ng driving.
at han
Yung mga nag-aaral mag-drive ng sasakyan o di kaya mga motor.
ving mar
Malawak kasi at malaki ang lugar na to. May nadaan naman na sasakyan dito pero bihira lang.
at.
Hanggang dito na lang ang video ko dahil pagod na ang aking mga paa. Bye!